Dahil saan dito na nga tayo sa Sorsogon, minabuti kong puntahan ng isang paliguan na malakristal ang linaw ng tubig. Higit pa dito, pwede pa itong inumin sa sobrang linis. Pero bago natin maabot ang lugar, kailangan muna nating magmotor ng halos dalawang kilometro. At dito nga tayo sasakay sa habal na ito. So mga Kamindorayon T V, meron nga tayong pupuntahan ditong isang resort dito sa Sorsogon. At kailangan natin maghabal bago tayo makarating. Ang pangalan ng resort, kuya, dyan?
Tangke Resort po.
Tangke Resort. Ano ito? Nature. Nature resort.
Nature.
Yung makitid, yung daan natin dito. Ano ito? Pababa? Pababa. Di ba di, di, dandaan lang tayo dyan. Dahil sa tayo ay driver mga Kamindorayon T V, takot tayo na tayo ay angkas lamang, lalo na kapag kagarto medyo delikado yung ating dinadaanan. Kaya panay ang salita ko dito kay kuyang driver na dahan-dahan. Gaano kalayo ito sa highway?
Ah, one point eight po, sir.
one point eight.
one point eight.
So halos dalawang kilometer.
Oh, kung ano lang.
So kaya, kaya ba ahonin yan? Pababa muna kami.
Yung isa lang po.
Baba, baba muna muna kami. Baba na rin.
Para safe.
Bumaba muna kami dahil parang nakakatakot dito sa parting ito, masyadong mataas. Pero nasa sa inyo naman kung bababa kayo, pwede rin namang hindi na. Depende sa driver at pasahero. Para dun sa ating mga Kamindorayon T V at iba pang mga viewers na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa ibaba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa iba pa nating mga vlogs.
Indian brake.
Kailangan hindi ka lasing pupunta rito.
Ay, oo.
Kailangan hindi matino.
Mm.
Mahirap ang daan.
<clears throat>
May nangyari na ba dito ng ano? Tumaob?
Ah, yung nagabal-habal po ng nyog.
Nasemplang? Ah, pero hindi naman pasahero.
Nahulog sa, hindi naman pasahero.
Oo, kailangan dandahan kayo kasi mababalita kayo pag <laughs> may nasaktan.
Oo. Iyo po.
Yun ang kailangan nyo dito, eh, may safety para balik-balikan ito ng tao.
Oo, safety. Kaya minsan nga eh, sa tulay eh. Para safe, sabi ko, ya, bababa ako para safe.
Ang kagandahan lang, pinasemento na ito ng barangay.
Opo. Dati madulas eh.
Oo, ayun ang nakakatakot.
Mm.
Dahil marami ang pumupunta.
At saka yung magkaroon ng lomo dito pag tig-ulan eh. Magkaroon ng lo, ano, lomo. Kaya madulas yun. Kaya ingat.
Ito talaga yung ano, ito talaga yung hanap buhay niyo dito.
Ah, bukod po sa ano, ah, mayroon po kaming ano, ah, sakahan.
Ah, parang pa-extra-extra lang ito.
Tapos, oh, kumbaga sa ano, pa extra-extra lang.
O, naputol na.
Lalo pa kung ano, l- Sabado at Linggo lang ito, matao.
Ay, baba muna uli kami.
Ay, kaya, kaya na po yan eh.
<laughs> Huwag.
Mababa na. Ah, tikit-tikit po.
Nakakatakot. Sa kabila na lang. Lakad na lang kami. Ano, malapit na tayo? Malayo pa?
Sa kala, kalahati.
Nasa kalahati na. Maganda na kaya dyan?
Oo, maganda na yan. Diretso na yung kalsada.
Oh. Okay.
Okay na po.
Sige, ipagpatuloy natin yung ating paglalakbay. Kailangan dito mga Kamindorayon T V kapag ka ikaw ay nagmotor, lalo na pagka driver ka, nasa kondisyon. Dahil delikado at malalagay sa alanganin ng iyong mga pasahero. Kaya dapat kapag nandito ka, nasa manubela ka, talagang nasa kondisyon yung iyong katawan at ang iyong pag-iisip. Putik.
Dati, diyan kami dumadaan sa Kanyugan eh.
Ah,
Eh, yung nang ginagawa pa ito.
oo.
Yan, dyan oh. Dumadaan kami.
Malaking tulong to, ano?
So, malaking tulong to.
Malayo nga pagka nilakad.
Oo. one point eight.
Ah, hindi malayuan pagka nilakad. Dahan-dahan na kuya. Hindi tayo tayo nagmamadali. Maganda ba talaga yung ano dyan?
Ang paliguan.
Yung paliguan?
Ganda po. At saka, oo, oh, malinaw.
Malinaw?
Malinaw na malinaw. Tsaka merong bago na hindi pa ginagamit yung ano, swimming pool. Bagong gawa. Pero mga baka ngayong pakalipas ng ondas, yun, pwedeng paligo, ano yan, magagamit na yun.
Maganda yung hindi ginawa para maganda talaga yung natural. Oh, may banana pero may saging. Paborito mong saging.
Oo, saging.
Hingi ka kuya sa akin ng sticker mamaya. Ha?
Opo.
Bayad namin mamaya na pagbalik. Sundo na rin kami.
Ah, okay, okay, po. Tsaka hindi naman siguro magtatagal kayo dito.
Hindi, mga pinakamatagal na dalawang oras na.
Ah, dalawang oras. Okay.
Pero dito hanggang anong oras?
Ah, hanggang five lang.
Hindi madelikado rito.
Oo. Hindi. Marami na mga wala na.
Wala, wala naman dito aswang. <laughs>
<laughs> Dati yung juban eh. Ah, ano, oh, juban
Meron talaga.
Pag sinabi mong juban, di ba kuya?
daw. Oo, pag sinabing juban.
May aswang talaga.
Eh ngayon, kapis na daw eh. Yung parting <laughs> oh, kapis.
Tapos, pero dati, kwento, meron dito, no?
Oh, yung kwento ng mga matatanda.
Meron, pero wala na kayo nabalitaan dito.
Hmm, wala naman ako nababalita.
Uh, masyado na kasing liblib yung lugar.
Parang, oo.
Ah, masyado na liblib ang lugar. Ah, dati ganito ang daan.
Oo, ito.
Hmm, madulas yan.
Hmm.
Dito na kami.
Ka-inject naman tayo.
Okay. Ah, ah. So, titing tingnan natin kung gaano kaganda yung resort dito.
Ito ang bago pa, sir. Ito ang bago yung...
Pagkatapos ng halos pitong minutong pakikipaglaban este paglalakbay dito nga sa habal na ito, ay narating na rin natin ang ating target. So mga Kamindorayon T V, nandito nga tayo sa isang nature spring dito sa Juban, Sorsogon. Napakalinaw ng tubig. Talaga namang kahit apakan mo yung pinakang ilalim, hindi siya lumalabo. At makikita naman natin dito kahit may naliligo, yung tubig niya ay maintain pa rin yung linaw sa ilalim. Ang buong pangalan nga pala ng resort na ito ay Tangke Nature Spring Resort na matatagpuan mo nga dito sa Barangay Baculod, Juban, Sorsogon. Ayon dun sa may-ari, tinawag itong tangke dahil na rin sa katawagan ng kanilang mga ninuno. Ito yung pinakang tangke nila ng tubig na pinagkukunan ng maiinom noon, pero base na rin sa may-ari, hanggang sa ngayon ay pwede pa rin kuhanan ng maiinom na tubig ang pool na ito dahil sa sobrang linis ng tubig na nanggagaling dito nga sa natural pool na ito. Para malaman natin kung gaano talaga kalinaw yung ilalim nito ay ating kukuhanan para makita nyo rin kung gaano talaga kalinis ang natural spring resort na ito. Napansin ko lang mga Kamindorayon T V, hindi lang malinaw yung tubig dito, parang nakakaputi din. Tingnan mo, parang ang puti ko dito. At ito na yung pinakang ilalim niya dito sa may kabilang bahagi na batuhan na binalot na nga ng lumot. Mapapansin natin kung gaano talaga kalinaw yung ilalim at hindi siya nalalabo mga Kamindorayon T V. Ayan, pansin nyo naman.
Mapapansin ninyo mga Kamindorayon T V, tuloy-tuloy ang agos ng tubig dito. Kaya nananatiling malinis. At ang kagandahan pa dito, maraming nakapalibot na puno. Maraming nakatabing, kaya kahit tirik yung araw ay okay lang. At ang ating total expenses dito, one hundred pesos kada isang tao yung ating habal, back and forth na yon. Tapos twenty-five pesos ang ating ibinayad na entrance fee. At ang cottage ay naglalaro sa one hundred fifty to two hundred pesos, depende sa laki. Mga Kamindorayon T V, dito nga natatapos ang ating pag-explore dito sa Tangke Nature Spring Resort. Kung nagustuhan nyo yung ating vlog, paki-like, paki-share at paki-subscribe na rin. Maraming salamat.